Oh, yan, laki. Oh, laki. Oh.
Oh, tingnan na, idol, oh.
<laughs> Yun, mga idol. Magandang umaga, mga idol. Ayan ah.
Ari naman, oh.
Ayan naman, oh.
Kami sa Bindis.
Ayan oh. Natandaan nyo ba? Ayan, mga idol. Ayan.
Ari naman kami. Ari Sa Bindis, oh.
Ayan, mga idol. Ay. <laughs> Ari na ang mga ano, mga idol. Mga tirador ng mga shell ba?
Mga kalitugato, ari ang founder, oh.
Ha? <laughs> Yan, magandang umaga, mga idol. Time check, mga alas 8. Yan oh. Natandaan nyo pa ba yan, mga idol?
Oh, tingnan nyo, oh.
Yan, wala kasing Wala kasing ano, pasok.
Lumalakad founder, oh.
Tapos na daw yung project nila kaya ito sumama na naman.
Bagong ano
Dito naman pala kami ngayon sa ano, Kamindis. Titirahin na naman din namin dito yung ano, yung mga shell na litob ba, litob. Litob kung tatawagin, parang clam shell din siya, mga idol. Yan. <laughs> So, abang-abang, mga idol.
Tingnan
Ayan, lakad-lakad kami oh.
Mga talo, no, mga pito eh.
<laughs>
Mga piso, mga idol.
Mga ano, no permanent address.
<laughs> Tingnan mo yung tinadaanan namin, purong talo, no? Ay.
Ha? Malapit na kami, mga idol. Pangulam-ulam lang ba, mga idol? Tawag dito sa amin, Shell Hunter. <laughs> Shell Hunter, mga idol.
Oh, ano, sino mamuno ko, oh.
Ah. Yung aba, yung baging na yan, oh. Salmamunog. Kasi may nakita ko niyan, mga idol. Yung buto ya ba, buto ng bunga niya. Akala ko ano eh, first time ko nakita, mga idol. <laughs> Akala ko ano, mutya na ng ano, sapa.
Ayaw, matya, oh.
<laughs> Ang saya. Sana pala rin kami, mga idol, no? Sana pala rin kami.
Tinuro naman ng founder, oh.
<laughs>
Grabe, ma.
Sana pala rin kami, mga idol. Pangulam-ulam lang. Sa awa ng Panginoon, mga idol. <laughs> So, doon na lang mamaya, mga idol.
Ganun mga idol.
Doon na lang.
Walang ulam.
Ha? Mga tirador ng mga shell, dito na naman sa dagat. <laughs> Ano?
Sumuot na, sumuot na sila. Nandito na sa talon. Ari na, tingnan mong daanan.
Ayan mga idol, oh, paibas pa lang oh. Yan, sana swertein kami mga idol, no. Yan. Iwan namin dito yung ano namin, chinilas ba mga idol. Dito.
Ari na kami.
Diyan sa akin. Diyan sa akin, dun kay Master Pano. Kay Master Norman, ayan oh. Kasi yung baon na kay Master Norman oh.
Oh, tingnan mo mga idol oh. <laughs>
Oo, may kanin.
May kanin oh, may tuyo.
Ha?
<laughs> Ano yan?
Okay na yan. Yan. Madagdagan yan mamaya mga idol.
Dalampay mo ba?
Uy. Daling ko tong bag ko.
Ayan oh.
Ari ding tubig.
Ha?
Ari ding tubig.
Ah, dito tubig ka?
Oo. Ayan mga idol oh.
Mga idol.
Lapad ng ibas oh. Ayan oh. May tao na rin na nanginas doon oh. Yan.
Una-una sa'yo mga idol oh.
Yan, mga idol. Noy, dirita noy. <laughs> So, maya-maya na mga idol ha. Kasi humahaba yung ano, yung video ba. Yan, putik dito mga idol. Siguro maraming alimango dyan. Di na ako nakapag mga ano dyan, magdukot ba. Yan sila oh. Yan kasi Master Pano, nahihain yan sa kamera. Si tinitraining ko nga eh. Pero pag ito lang, saya namin ito oh. Ayan oh. <laughs> Hey, Joe!
Ano, ano,
<laughs>
Ari na!
What's up, Joe?
Ari na!
Doon kami mga idol. Yan. So dito na kami mga idol, no. Ayan oh, tawag dyan punot mga idol oh. Punot. Comment kayo mga idol kung anong tawag dyan sa inyo. Tirador ng mga kapakinason mga idol. Maya maya, ang laki ng tubig. Time check mga idol, mga 8:30 na ng umaga. Lawak ng hibas mga idol oh. Ayan. Oh.
Hanap tayo dito mga idol. Baka may mga alimasag pala dito. Kasag ba? Kasag. Mga idol, nakalublob lang. Yun. Isda. Sinong nang ano kami. Dito marami akong napakan dito mga idol. Nung ilaw pa kami. Kaso lang hindi ako nag-video. Ang layo ni Master Norman oh, mga idol oh. Nandun man sa kabila si ano, si Master Pano. Pagpasensya nyo na mga idol yung video. Magalaw. Kasi ganyan oh, ginaganyan ko. Pa ako, lalim oh. Oh. Pag napakan mo yan, sigurado na yan. Parang bato ba? Matigas. Yan. Wala. Yan mga idol, may napakan akong alimasag dito. Pwede na rin to, pangulam no. Yan. Yan. Diyan ka muna, diyan ka muna. Yan, diyan ka muna. Yan, saglit lang mga idol ah. Saglit lang, saglit lang. Lagay ko muna dito. So mga idol, alimasag, pangulam na rin. Oh. Ayan mga idol oh. Kita nyo ba mga idol? Ito, ayos. Pasok. Meron yan dito mga idol. Kaliblib lang ba? Kasi ito talaga yung target ko dito. Yung alimasag ba mga idol? Dito. Kasi nakalublob lang yan sila. Mga idol, pag napakan mo yan, lalabas yan. O ito. Yo, yun, dito. Tapos ito. Ganyan lang mga idol. Oh, alimasag to. Mga idol. Ganyan, ganyan lang. Ayun. Pakan ko. Liit. Kalublob lang yan. Mga yan. Kailangan na to. Tayo na. Lalim ng putik dito idol. Oh, yun. Ano kaya to? Saan na si Master Norman? Yun mga idol.
Yan. Ulam na mga idol. Pag walang pasok. Ayan, ayan. Ayan mga idol. Ito, ayan. Yan. Yan. Marami na. Apak lang ba? Pag nakapachamba ng ano, yung bantol ba? <laughs> Yung isdang bantol, aray, sakit. Ayan, ayan. Limasag to. Limasag to, maliit oh. Ayan mga idol, oh. Limasag oh. Oh, maliit. Yan, limasag. Ayan, lagyan natin dyan. Mahirap oh. Ito na siya mga idol oh. Dami na, dami na mga idol. Ulam-ulam na. Thank you Lord. Ayan, nakakahingal din. Thank you Lord. Tara, patuloy tayo mga idol. Sa buhay. Limasag na naman mga idol. Limasag na naman. Ito siya. Ayan na, limasag. Limasag na naman mga idol. Yan. Oh, lagay, oh, lagay, lagay. Limasag. Tara mga idol. Tayo dito sa ano. Siguro pag mayroon na lang mga idol kasi haba na yung video mga idol oh. Ayan mga idol. May napakan ako dito. Ay. <laughs> Wala. Bokya. Bokya, bokya. Ito, ito, ito. Nagalaw, nagalaw, nagalaw. Ayun oh. Yan, maliit lang. Maliit lang idol. Ulam na yan. Ito. Ito mga idol. Yan, napakan ko. Oh. Oh, ulam na rin to mga idol. Na, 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 na. Ito naman mga idol. Yan, napakan ko lang oh. Ayan. Sana makarami. Thank you Lord, thank you Lord. Oh, ayun, ano naman. Ayan oh. Ayan, oh. Ayan oh. Ha. Dami. Salamat Lord. Thank you Lord.
Thank you, Lord. Ayan oh, mga idol oh. Ayan oh. Oh. Yan. Tasak-tasak lang ba? Tawag dito. Parang may narinig ako dito ah. Ayan siya mga idol oh. Dito. Ayan, buhay. Buhay mga idol oh. Yan. Comment kayo mga idol kung anong tawag dyan sa inyo. Mahaba ng video ah. Cut muna natin. Ayan, may alimasag dito mga idol oh. Ito siya oh. Libing lang oh. Ulam na rin to mga idol. Yan. Yan. Oh. <laughs> Laki na yan. Oops. Ayan oh. Ayan. Ano kaya to? Ano kaya yung shell to? Ay, sikad. Sikad na laki. Pangit ng lasa niyan. Maalan ba? Maalan. Mga idol. Ito. Ito, napaka no. Ayan. Yan. Siguro, mga idol. Wala pa akong nakuhang lito ba? Yan, yan. Ayan, mga idol. Ayan. Buhay. Puti. Yan. Marami-rami na rin. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the blessing. Ayun, si Master Norman, ang layo. Layo nila, mga idol. Bakit kaya maraming butas-butas to? Yan. Kasi malayo kami sa dagat, mga idol. Kaya hindi ko alam yan. Ayan. Ito na. Ito na ang hinahanap ko, mga idol, oh. Yan, litob. Tawag dito sa amin, oh. Litob. Litob yan, mga idol. Iwan ko kung sa ibang lugar anong tawag dito. Yan, litob to sa amin. So yun mga idol. Ito na yung kuha ko. Marami-rami na. So ang gagawin ko, itatago ko na muna yung cellphone mamaya na mga idol. Kasi mahirap. Bit-bit nito, tapos bit-bit ng cellphone. Yun. Tapos yan doon si Master Norman, oh. Ayan siya mga idol, oh. Layo, ang layo. Tapos si Master Pano, ayun, ang layo. Nakakulay pula. Doon. So update na lang kayo namin mamaya mga idol ha. Yan, God bless na lang sa lahat. Kakaingal din. Tago ko muna yung cellphone ko para tutok ko sa pag-apak-apak ba mga idol. Ha? Mamaya na mga idol ha.
Nandito na si Master Norman, oh. Ayan, oh.
Ayan, ang nahuli ko.
Ito daw ang nahuli niya, ang lalaki, oh. May tara pa siya, oh. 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 Ang laki ito, idol. Tapos may ano sila, oh, may bahong ba. Oh. Noy picture, noy picture. Kapte, noy, kapte, kapte. Kapte. Ba sigarilyo mo, tagwa, tagwa. Ah, oh.
Pa.
Tagwa mo sigarilyo to, butang to ano yo. Na, na. Pang thumbnail blaw. No.
Oh, ito, oh. Ah.
Kuha, kuha yung matsura.
<laughs> Ah, mga idol, oh, nung ko <laughs> nahuli namin sa dagat, oh. Kasi mahirap na kami.
Mahirap lang kami kasi, no?
<laughs> Mahirap. Kaya humanap na kami ng pagkain ito, oh.
Oh. <laughs> Oh.
<laughs> Are.
Thank you, Lord.
Oh. Mm. Na, oh, <laughs> alamang.
Ayan.
Na, ito ang tinatawag niya alamang.
<laughs>
Malaki, oh, na. Oh. Ah, tingnan mo.
Ayan.
<laughs> Na, mga malaki.
Thank you, Lord, no?
Ay, yo. Puta ko na, ano ko, tani itong ano, butas. Na.
Ang dami ng kuha, no. Ito yung sa akin, mga idol, oh.
<laughs> Ah.
Oh. Ayan. Oh, ayan, oh. Sa akin, oh. <laughs> Ayan sa loob. Oh.
<laughs> Ito, oh.
Saan nga yan? Hindi makita, oh. Ayan, oh. Ayan ba, mga idol, oh. Ayan, may maliit.
Ito si Master Pano, oh, wipe oh.
Si Master Pano, andito pa kami sa gitna, oh.
<laughs>
Pala, ayun pala si Master Pano, mga idol. Ayan, oh. Hintayin natin dito kasi parang dito yan pupunta.
Dito, dito, maganda dito, plastaran, no?
Oh. Ayan, oh. Andyan ang tubig, oh. Yan. Mamaya pang alas 2 yung ano, yung malaking tubig ba.
Ang landas ng tubig. Mahuli pa kami na yun.
Nadagdagan to namin hanggat hindi pa tumataas yung ano, tubig, mga idol. So maya-maya na naman, mga idol, oh. Ayan, oh. Tingnan natin mamaya yung kay ano, kay Master Pano.
Tingnan naman maya, pag nahuli naman. May walo-walo to, sa lambat.
Ay.
Patay na, bi. Kuhaan ko tani.
Eh.
<laughs>
Kagat kapas na. So maya-maya na, mga idol, ha.
Mamaya naman.
Ayan, dito na si Master Pano, oh.
<laughs>
Ayan. Master Sam Norman, ito lang sa kanya, oh.
Hari na sila.
Dami, mga idol.
<laughs>
May malaking tarab siya, oh. 3 piraso, mga idol, oh.
Oo.
Ayan, dami.
Uy, mga kasay. <laughs>
Dami, mga idol. Oh, dami, mga idol, oh. Master Pano, ang lalaki din ng litob niya. Oh. Huh. So, pauwi na kami, mga idol, oh. Laki na ng tubig tapos parang uulan, mga idol. Ayan. Oh, ayan ang tubig, oh. Yan ang tubig. Oh. Ayan.
May nahuli naman yung limasag.
Oh, may nahuli pa si Master Norman, oh.
<laughs> May nahuli naman, oh. Cute-cute na limasag, oh.
<laughs> Cute-cute daw. <laughs> Cute-cute.
<laughs> Ang cute-cute, oh.
<laughs> Cute-cute daw.
Ah, ito, no, kay kasi lalim, oh. Na. <laughs>
<laughs> Ang saya ni Master Norman.
Dito liwat, baka mayroon pa to.
Pag ano mga idol, dito kami ano, mangilaw. Yan, dito kami mangilaw oh. Para kasing sapa to. Galing sa sapa na malaki, ayun mga idol oh. Oh.
Hindi.
Yan, doon lang kasi kami. Doon lang kasi kami lagi doon. Kaya sa susunod dito na naman. Bagong spot na naman dito.
Ito na.
So bye-bye na mga idol. Salamat sa panonood mga idol. Oh, bye-bye na Master Norman. Bye-bye.
<laughs> Si Master.
<laughs>
Bye-bye na mga idol.
Oh, bye-bye na daw.
Uwi tayo.
Uwi na. Gutom na, gutom na ba mga idol? So, ayan, hindi pala naayos yung clip ng ano ko ah. Oh. Bye-bye na, Master Palo. Bye-bye na.
Bye mga idol.
Yan. Bago. Kakain muna kami doon sa may ano, mga idol. Doon sa may tulay ba tawag doon. Thank you Lord. At nakarami din kami. Kuha pa daw. So pauwi na kami mga idol. Ito yung sa akin oh. Ayan oh. So ayan kami. Idol. Yan. Okay na yan, pang-ulam na yan. Isang ulaman na yan, mga idol. Tara, tama na yan. Kaya baka may maapakan tayo dito na alimasag. Kasi marami dito, nakalublob. Mga idol.
Oh, ito.
Yan oh. Bilis ng tubig, mga idol.
Ano ba buhay na?
Ha?
Buhay.
Then?
Lar.
Saan oh?
Bong.
Tawag na.
Bawal na ito kalabot na tubi.
Lapot na to. Yan.
Para may adobo, tama no?
Mangtungay daw kami naman mga idol.
Thank you sa Panginoon.
Yan, thank you daw sa Panginoon mga idol. Hindi, hello kay Mr. Norman.
Okay. Okay mga idol. Wala gid. Parang awa mo na. <laughs> Idol. No, nagis sa idol, oh. Asa si Master? <laughs> Ano na, idol? Ano matag?
Oh.
Tingnan natin.
Yan, saglit lang, saglit lang.
Dali lang, idol.
Kita si pa, ano, Mr. Pano. Ha?
Ayun.
Wow, danggit. Ah, sulay bagyo.
Sulay bagyo.
Mga idol, sulay bagyo yan. Ang sarap na idol. <laughs>
Kunin mo na, ihawin natin.
Sulay bagyo ba? Dua kabilog.
Yan. Yan. Nagapanunok na sa. Ano?
Okay. Ilagay ko.
Ari, oh, may buslo to.
Tingnan.
Ah. Tsamba ni Master Pano. Nakakita siya ng ano, dalawang sulay bagyo. Oh. Ah. Ano? Ulam. Ulam. Kita niyo ba mga idol? Yan. Pag binubuinas ka talaga mga idol. <laughs> Yan, papunta na kami doon mga idol. Oh. Gilid. Tara, Master Pano!
Let's go.
Yan oh, ang bilis ng tubig mga idol. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Bilis. Yan. Sunod pa, suotin ko to ng medyas. Ako may medyas ako, idol. Oh. Marami akong kaming medyas doon na hindi nagamit pa. No. Diri kali ano nami ano. No.
Ha?
Diri kali nami manulo ya kon kuan kasakya. Wala mo pala panlas.
Oh, pero ang sakit na to no. Kasi mayroon na. Upat. Walang laman.
Wala. Ayan oh, Master No.
Oh, alimasag. <laughs> Alimasag oh.
<laughs> May alimasag na naman oh.
Oh, alimasag oh, laki oh na.
Kunin mo na.
Oh,
Oh, yan, laki. Oh, laki. Oh, oh, oh.
oh, oh, tingnan na ito, no? <laughs>
<laughs> Tsamba.
Namin sa mga panggali ato pa. No, panggal.
Ayan, ang bilis talaga ng tubig, idol. Dawat ba mga idol? Dawat 'yon, dawat. Sa ibang ano, sa ibang lugar ba? Pero
Kamo to tani patinaso niya nang dumala ito naman, idol. Alimasag naman idol, oh.
<laughs> sana? Sana?
Oh, tingnan mo sa butas ng kawayan, oh.
Sana? Saan? Saan?
<laughs> Oh, oh, oh. Ah. Ah.
Ayan oh, sa loob.
<laughs>
<laughs>
Oh, iwat na natin dito,
Dito muna, ipakita natin sa mga idol natin sa lupa, sa lupa.
Tingnan nyo, idol, oh.
Sa lupa.
Lalabas yan, oh. Oh. Parang ayaw palabas. Oh, na yun na. Ayun na.
Yan mga idol. Siyahing tao to, si Master Norman, oh. <laughs> Yan. Pag nandyan lang na walang trabaho yan mga idol, isasama ko yan. Kaya wala na, tapos na yung project nila ni Kagawad ba? Ni Radley TV ba, mga idol. Nagpa-vlog din yon. Kaya yun, sumama na naman siya. Salamat sa Panginoon mga idol. At nakarami din kami, pangulam-ulam ba. Yan.
Tayo ng lalakarin, idol. Mahirap ng buhay. Mahirap ng buhay. May ganito pa rin.
<laughs>
Tama, idol.
Kahit mahirap lang, laban.
Walang laman.
Di ba? Kahit anong hirap, laban lang mga idol.
Laban sa kahirapan, idol.
<laughs> Saglit lang mga idol ah. Kita na ko. Bagong hukay ito ah. Yan o, yun sila oh. Haba nitong video na ito mga idol. Sana mapanood nyo. Yan, malalim putik. Malalim ang putik.
Ano sige, ako na dagat. Patay na.
So yun. Hanggang dito na lang mga idol. Bye-bye na. Bye-bye mga idol. God bless. God bless sa lahat. Oh, bye-bye na.
Good night mga idol.
<laughs> Good night na.
Enjoy.
So, bye-bye mga idol.